Meron pang mic, oh. Eh! Vibrator pala mga.
Hello mga kabasura! Masyado na yata tayong masipag na magpulot ng mga basura dito sa Korea. Kasi pati yung mga bagay na hindi karapat-dapat napupulot na natin mga kabasura. Dito nga pala yung dami nagtapon ng mga basura nila dito sa gilid.
Daming tinapon dito mga kabasura, oh. Ito, oh. Yan, oh. Opya. Yan, subukan natin. Dami. Sayang, oh. May globo pa dito. Ayan, oh. May globo, tapos may saksakan. Ayan, oh. Subukan natin itabi. Kaso sayang naman kung papadala mo to, sayang sa space. Ito, buti pa to. Oh, maayos pa. Maayos pa niyan to. Oh. Ano ba sira nito? Oh. Tignan mo. Naalis lang yung ano dito, yung parang pang-ikot niya, oh, tinapon na. Subukan natin mamaya. Oh, grabe. Oh. Ano to? Parang ano to ah. Ah, hindi. Patungan ng cellphone, mga kabasura. Yan, patungan siya ng cellphone. Papatong mo yung cellphone mo dito, tapos, ayan oh. Pwede ka na mag-keyboard. Tapos Bluetooth lang siya. Pagkatapos meron ako nakitang ano, isang box ng ano, parang cotton buds yata to. Ang dami oh. Tignan mo mga basura oh. Ang dami oh. Bali ganito sila. Ayan, oh. Ganyan siya oh. Tapos, bubuksan mong tig isa isang piraso oh. Pwede siya pantutuloy dito sa dulo. Tapos dito, cotton buds. Ayan oh. Galing, isang box oh.
Bali dito ko na nga pala makikita yung ginagamit sa petchay ni Ajuma. Di talaga ako makapaniwala na gumagamit din pala sila ng ganito dito sa Korea. Akala ko talaga nung una Bluetooth microphone ang napulot ko.
Oh. Meron pang mic oh. Ayos. Sakto dun sa napulot kong amplifier tsaka ano, speaker. Oh. Ganda oh. Paano ba to? Makakapagkanta ako ng pusong bato dito ah. Ganda ng tatak oh, Sense Toy.
Bali napaisip na pala ako dyan, bakit Sense Toy yung tatak niya?
Sense Toy. Ala.
Hindi pa kasi talaga ako nakakita ng ganito sa personal.
Eh.
At nung pagka-on ko nga, biglang nag-vibrate. Doon ko lang talaga napatunayan na vibrator pala talaga tong napulot ko. Parang amoy kimchi.
Vibrator pala mga. Vibrator pala mga kabasura oh. Akala ko mic. Kaya pala mo'y kimchi.
Bali, ito na nga pala lahat yung mga napulot ko ngayong araw. Gumagana pa yung electric fan, napakaganda pa. Wala lang talaga siyang pihitan.
Ko ngayon, sabi na po, pwede pa eh. Tapos yung <laughs> vibrator, ayan oh. Yung nagba-vibrate siya oh. <laughs> Tapos may nadali din akong dalawang ano mga kabasura. Medyas, ayan oh. Bago pa. Ayan oh, napakaganda. Tapos bro, ito bro, papamahin ko to, vibrator, baka may gusto. <laughs> Kaya pala amoy kimchi.
Walang yaka talaga tatay Ron, talagang inamoy mo pa.
Ito oh.
Uy, joke lang, baka maniwala kayo, hindi ko inamoy yan mga kabasura.
Tataka ko, kaya pala Sense Toy yung pangalan. Kala ko mic na ano, Bluetooth. Tapos meron din ako napulot na ano, ayan oh. Pang BP. Ayan. Ayan, napakaganda pa oh. Dali. Igo, igo. Singgo. Choa. Ara? <laughs>
Ladies, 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 ladies.
Ladies, ladies. Ajuma, ajuma.
아줌마.
<laughs>
이거
So, Nara, microphone. Ala, ala.
아니 마이크로폰 아니 이요.
<laughs> Oh, sa mga may gusto. <laughs> Ayan oh. <laughs> Akala ko pa naman, kaya pala nagba-vibrate oh. Ayan oh. Ayan oh. Oh.
Op, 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 op! Huwag ka muna nga alis. May tuturo lang akong sa iyong isang game na kung saan nalilibang ka na pagkatapos pwede ka pang kumita ng limpak-limpak na pera. Heto nga pala yung nilalaro ko ngayon. Joke lang pala mga kabasura. Hindi po tayo magpo-promote ng mga casino apps o casino games dito sa page ni Tatay Ron. Kahit kailan hindi po tayo magpo-promote ng mga ganyan. May mga nagme-message pa rin kasi sa akin na nag-o-offer ng mga 100,000 per video, no, na ino-offer sa akin para mag-promote ng mga casino apps nila. Pero hindi po tayo magpo-promote ng mga ganyan. Hanggang dulo mga kabasura, mananatili po tayong hindi tayo magpo-promote. Kahit na maliit na lang yung kinikita natin ngayon sa Facebook kasi hindi naman ganun ka-trending yung mga video natin. Pero hindi pa rin yung dahilan para mag-promote po tayo, no? Kahit na 20,000, 40,000 monthly lang kikitain natin sa Facebook, okay lang po yan mga kabasura. Kapalit dun sa yung in-offer nilang possible natin kita ng 1 million to 3 million monthly. Hindi pa rin po natin tatanggapin yon. Okay na po tayo dun sa maliit mga kabasura. Sanay naman po tayo sa ano, sa maliit yung kinikita. Ngayon pa nga lang nandito ako sa Korea, nag times 10 na yung sinasahod ko eh. Tapos magpo-promote ka pa ng ganyan eh. Parang ano naman po, di ba? Marami pong baka malulong sa anumang sugal na yan ng mga kabasura. Kaya yun, mananatili pa rin po tayo. Hindi tayo magpo-promote ng kahit na anumang casino apps o casino games dito sa ating page ni Tatay Ron TV, no? Yun, muli po, maraming maraming salamat po. Good vibes lang po tayo.